Pansinin niyo po ito. Simula na ang mga Israelita ay paikot-ikot sa wilderness, despite sa kanilang disobedience sa Diyos, despite sa kanilang katigasan sa ulo, ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Kapag sila ay natutulog sa gabi dahil malamig, pinapalibutan ng pillars of fire. Kapag sa umaga naman na sobrang init, tinatakloban sila ng mga clouds. At higit sa lahat, kahit sila ay kinakalaban ng mga surrounding cities and nations and tribes, ang Diyos kailanman hindi nauubusan ng pagkain na pinapaulan. At ang ginagawa nila ay namumulot lamang. Pinapaulanan ng tinapay na mana. At kapag sila ay nauuhaw, tubig na nanggagaling sa bato. At ito ay hindi tumigil hanggat hindi sila nakapasok sa land of promise. Kapatid, isipin natin ngayon, tayong lahat na nakipag-isa kay Kristo, tayong lahat na tumanggap kay Kristo, tayo ba, mga kapatid, ay pinabayaan ng Diyos? Hindi po, mga kapatid. Ang Diyos ay tapat. Ang Diyos ay nagsusupply. Minsan, ang problema sa atin, hindi lang talaga tayo grateful sa mga binibigay ng Diyos. Mga kapatid, God is Jehovah Jireh. He is our great provider. God bless us all.